Nagsalita si Direk Lauren laban sa ikinakalat ni Janine. Once na hindi pa tumigil sa pagpapakalat ng issue laban kay Paulo Avelino, mapipilitan alisin ang proyekto niya na nakahanda na. Maling-mali ang strategy nito para muling umingay ang pangalan. Alam niya naman na may ginagawang teleserye ang KimPau. Nakikigulo, nakikigulo pa. Naglalabas ng mga issue na never naman sinabi o inamin ni Paulo na naging sila ni Janine. Ayon nga sa mga komento, sinong hindi maaalarma sa mga pinagagawa niya? Hindi ba siya kinikilabutan na bakit niya sinisiraan ngayon si Pau? Dahil hindi ba umiingay ang relasyon nila ni Jericho? Grabe, naging mabuti sa'yo yung ex-love team mo. Huwag naman sana manira. Kaya nami-misinterpret ng iba ang aktor. Mabilis nakikinig ang mga netizens. Hindi man lang hingiin ang paliwanag nito. May karma ang ganyan na gawain mo, Janine Gutierrez. Ayon pa sa isang komento. Move on, sigaw namin lahat. Kung ayaw mo mabash, mahusgahan, tumigil ka na. Magsama na lang kayo ni Jericho. Kasi si Paulo, hindi ka naman talaga niloko o niligawan. Sadyang nag-assume ka lang, kaya ganyan ka at napapahiya ngayon. Huwag magtaka kung bakit si Kim Chiu ang mahal ng taong bayan at siyempre ni Paulo Avelino. Hindi ikaw. Ilan lang yan sa mga komento. Anong say ninyo rito sa mainit-init na update na naman patungkol kay Janine at sa KimPau?